I have it! I have it! Hello mga tids, nandito ako ngayon, si Mike Sheila, at nandito tayo sa Trees Residence. At uh, meron kaming uh, papakita sa inyo. Ito ay surprise. Surprise ba? <laughs> Itutour namin kayo sa house namin, ano? Sa condo unit namin dito sa Trees. Mamaya babalikan ko kayo. Pakita ko sa inyo yung uh, itsura ng bahay namin. Sige po. Abangan nyo na lang. Up, up, up. Okay, nandito na tayo. Dito tayo sa eight. Ma'am, maingay po kayo dyan.
Daddy, get inside.
Sa isang hotdog mo to, ha?
Ay, paborito ni Mikay.
Philippine. Grabe, ha?
Apel tayo, R A. Kasi tayo naka... Favorite mo?
Hello mga tids! So nandito tayo ngayon sa condo namin. At uh, kapapasok ko lang. Gusto kong ilibot kayo, no, dito sa condo namin. Kala mo naman napakalaki, no? Baka, parang ano lang tong uh, condo namin, parang twenty-one square meters lang, no? Pero sana mag-enjoy kayo sa ipapakita namin sa inyo, okay? So, let's enjoy it. Pangarap namin to dati pa, pinag, uh, ito yung dating uh, iniisip-isip pa namin ni Missus So, ngayon natupad na. So, let's go! Ayan po, nandito na kami sa condo unit namin. <laughs>
Bira ka, Sheila. Kinabahan ako sa Sheila.
So, nagka, nagkakagulo yung mga uh, ladies dito, mga ladies.
Grabe.
So, ito po yung condo unit namin. <laughs>
Di, di.
So, merong microwave.
Grabe.
So, ito po yung C R namin.
Nasobrahan ka na, May. Nang, di may baka paggutom tayo, ha?
Pakita namin sa inyo.
Sorry, bawal magdala ng kanin tayo.
Yan. Yan. No?
Tara na, kain na tayo.
Sige. Parang sumasakit.
Ito yung C R. So, ay may laman. <laughs> Sino nag-C R dito?
Ay, si, ay, nagtutu- nagkuho ka?
Ito yung paliguan.
Si Rika!
Hindi ako kumain.
Sino na eh?
Sino? Ilang ako.
So,
Iilang ko yun. Ihi ko lang yun.
ito yung mga kids. Ito yung baby ko.
Ihi ko lang yun. Ihi ko lang yun.
May baby.
Marami ako dito, marami ano. Marami siyang
Ito yung uh, mirror on the wall. Ayan.
Hindi, babae, ito lang siya.
Ito yung aming rep.
Kapal siya.
<laughs> Ito yung sopa.
Hindi, may ano yan.
Ito yung sala. Nasa gitna ng unit.
Ito.
Ito.
May portrait dyan.
Actually, nawawala naman after two years.
May T V.
Binub nabubura naman yan.
Ayan yung uh, itsura niyan kapag nandito sa kwarto yung uh,
Ito.
kumukuha.
Alam mo, parang,
Ayan.
may alam mo, parang feeling ako.
Ito naman yung kwarto.
Yung ano nga niya kakainin eh. Dinadala ko pa yun. Kasi ito meron pa tayo. May gusto ko talaga to.
Ayan, medyo magulo. Oh.
Hindi, may spaghetti pa ako.
Pero mamaya papakita ko ng maayos. Ito yung terrace. R J!
Ito yung order namin.
R A. Hello! So, kung makikita nyo dyan, yan.
Haba na.
Yan yung other buildings ng uh, Trees Residence.
Yeah, gusto ko yung
Napakagandang tanawin.
Yung cabinet, fifty-nine na.
No? Napakagandang tanawin.
Alam mo yung kay Ate Ivy, hindi, wala pa siyang mga ganun.
Namin, yung mga platong pangga namin, mga white.
Oh?
Mga white. Gusto ni Brother Ronald.
Bumili ka ng mga bago, che. May ganito ka din sa toy, ano mo?
Wala yan ang wala.
Ata ni Cruz, no?
Hindi, pinapakabit pa kasi yan eh. Dapat yung magpapabuild kami. Mahal.
Magkano yung ganun, che? Hindi, fully furnished.
Ano full, parang full
Yung, ano mo? Montalban ba yon? Borbon?
Amin kumuha sila, girl. Sa akin kumuha sila.
Ah, sa'yo? Sorrento. Taga doon si ano eh, Sorrento. Si Ma'am Kim. Saka sila Kuya Quinito. Yung mga kasama ko sa trabaho. Hindi.
Mura na yun. Yun ang pinakamura na
six thousand yung mattress.
Yun ang pinakamura dito na magandang tao. Kaya lang pumunta na namin kami ah.
Donya, oh, Donya. And actually, dito sa condo unit namin, <laughs> mga kapatid, <laughs> mga tids, mga tids, itong condo unit namin ay actually uh, pangarap lang. <laughs>
Ito naman na lang ito na yung pangalawa.
Pangarap lang namin to, no? Hindi talaga sa amin to.
Ang tangkad-tangkad na, no? Doon lang ka, oh, game.
Actually, what we are doing is uh, we we have our uh, staycation dito sa ano ano?
Bye. Sponsored by
Uh, nandito kami sa staycation sponsored by kay Madam, Ma Madam Cheche.
Go, madam.
Yan ang sponsor namin.
Tsaka dapat kapag na, na
Ito yung aking uh, madam din, no? Yung reyna ng tahanan. So, bye-bye mga tids. So, ito ay uh, isang malaking pangarap. <laughs> No? So, busy-busy yung mga bata. Makikita nyo dyan. They're jumping. So, guys, nandito kami sa uh, condo unit, ano? And uh, sabi ko nga kanina, ito ay, ano bang tawag natin dito? Prank o good time? Uh, we just uh, want to have fun. Ano lang, masaya lang kami nakasama yung mga kaibigan namin at uh, naisip ko na uh, mag-vlog dito. Ito yung malaking pangarap ng uh, marami, no? Na magkaroon ng sariling bahay, condo man yan, o uh, lupa't bahay man, ano? Pangarap to na marami, di ba? Lalo na sa mga mag-asawa, sa mga bumubuo ng pamilya. Itong uh, lugar na ito ay sentro. Nandiyan na yung uh, S M, nandiyan na yung Terraces, Alfamart, dyan lang sa baba. Pero ano, huwag tayong tumigil mangarap. Kasi ang mangarap naman is uh, libre lang naman mangarap, di ba? So kung libre ito, di mangarap na tayo, di ba? Malay mo naman, di ba? Ipagkaloob sa atin, ano? Na someday magkaroon tayo ng uh, i-grant yung ating mga pinapangarap na bahay, magandang buhay, no? Makapunta sa mga lugar na gusto mong puntahan, magawa yung gusto mong magawa, uh, makain yung gusto mong makain, at uh, marami pang iba, no? Pero ang mahalaga ay uh, palagi tayo magpasalamat at uh, matuto tayo makontento, matuto tayo maging masaya kung ano yung nandyan na pinagkaloob sa atin ng uh, Diyos. Yun lang po sa ngayon at uh, please subscribe, like, share, and comments. Kung meron kayong mga gustong uh, gawin namin dito sa vlog, hanggat kaya naman namin, hindi gagawin namin. So, maraming pong salamat. Sana may natututunan kayo rito at uh, higit sa lahat ay nagbibigay sa iyo ng, sa inyo, nagbibigay sa inyo ng inspirasyon at kasiyahan yung uh, panonood sa mga videos namin. Maraming salamat. God bless you sa inyo. And uh, manood po kayo sa mga susunod pa namin mga videos na i-upload. Sige po.